Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers, SB19 fans, Maymay and Mayward fans and others, thank you for the support.
Sa kabila ng tinatamasang tagumpay at kasikatan ng SB19, hindi lang sa Pilipinas at sa buong mundo, ay bakit maraming mga nambabash sa kanila, maraming naghahanap ng sigalot at panlalait at pangungutya sa kabila ng kanilang tagumpay na karera? Why some people or haters asking for some flaws and shortcomings with SB19 sa kabila ng kanilang very talented na personality at mabait at marespeto sa mga fans at mapagmahal, bakit ang iba ay hindi makontento? Ginagawan sila ng issue na kung ano-ano na wala namang katuturan. Ito nga ay maraming nagsilabasan ng mga issue na sila daw ay isang mga bakla. Naalala ko tuloy sa interview with Toni Talks with Toni Gonzaga sa SB19, sinabi nila doon na marami ang nangungutya sa kanila at nambubuli nung sila ay nagsimula pa lang. Dumating sa punto na may isang basher sila na gusto silang patayin o itumba dahil sobrang inis. Ayon pa kay Pablo, siya daw di umano ay sarap pa sapakin ayon sa isang basher dahil nakakainis daw dahil sila ay gaya-gaya sa mga Koreano na hindi naman bagay sa kanila. Sa kabila ng pag-interview ni Toni Gonzaga sa kanila ay nabigyan sila ng word of wisdom ng batikang host. Binigyan sila ng pananalita na ang pagsubok na yun ay pwedeng gamitin para magtagumpay sa buhay. Ang pangungutya at pambubuli ay maaaring gamitin nila para magtagumpay. Noong nagsimula pa ang SB19, dumaranas sila ng pagsubok sa buhay. Dumating sa punto na tumigil na sila, dumating sa punto na titigil na sila dahil walang sumusuporta sa kanila, walang nangyayari sa kanilang karera. Nag-release sila ng kanta subalit walang nangyayari, hindi man lang tumunog o hindi man lang umabot sa mga radio station sa Manila at sa buong Pilipinas. Subalit patuloy lamang ng patuloy ang SB19 sa paggawa ng kanta at pag-perform. Abala noon ang SB19 sa mga guesting nila at pag-perform sa mga out of the town, sa mga probinsya ng Pilipinas. Doon sila nag-abala para mag-focus sa mga probinsya ng Pilipinas para lalo silang makilala. Kaya naman, nung nag-release sila ng kanta o album na kung saan doon nakikita, doon nabilong ang kantang Basenga, simula noon, unti-unti silang nakilala, nabigyan sila ng kunting spotlight sa mundo ng musika. Sunod-sunod na ang kanilang kantang nirelease tulad ng Mapa, Where You At, at ito nga lagi silang guest sa Wish Bus ng Pilipinas at laging kumakanta sa YouTube. Ang unang malaking bagay ang natamo ng SB19, ang pinaka-highlight sa kanilang buhay ay ang naging number 1 ang kanilang Basenga sa Billboard chart. At hindi lang yan, naungusan nila ang BTS, ang pinakamalaking K-pop idols Sa buong mundo, subalit naungusan nila at naging number 1 sila. Top 1 ang SB19 sa Billboard sa kantang Bazinga, habang ang BTS ay number 2 sa kanilang kantang Butter. Di ba nakaka-proud dahil first time ever naging number 1 ang Filipino singer na boy band SB19 sa Billboard Worldwide. Number 1, top 1 ang kantang Bazinga.
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.